Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang takwa na paulit-ulit na pinapayuhan ang mga tao tungkol dito tuwing Jumu'ah ay isa sa mga natatanging katuruan sa Islam. Walang ganitong katuruan sa ibang mga relihiyon. Ang takwa na siyang pakiramdam o damdamin ng tao tungo kay Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay natatakot na susuway kay Allah. At siya, sa dulot ng takot na ito ay nagsisikap na sumamba kay Allah subhanahu wa ta'ala at sumunod sa Kanya sa bawat pagkakataon na kaya niya. Ang takwa, ito ay ang mapagpakumbabang pakikitungo ng tao, ng mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, na walang-wala sa iba pang mga relihiyon. Gayun din, ang relihiyon na ito ay nagtataglay ng iba pang mga katuruan katulad ng ikhlas, ang pagbibigay diin na ang ating mabubuting mga gawain ay gagawin natin alang-alang kay Allah para sa kanyang kaluguran at paggagantimpala. Ating relihiyon ay relihiyon din na nagbibigay ng ibayong diin sa kaalaman. Walang relihiyon na mayroong pagbibigay ng ibayong diin sa pag-aaral ng mga tagasunod nito sa kung ano ang mga katuruan ng relihiyon na ito sa kanilang mga gawaing pagsamba at sa kanilang mga pinaniniwalaan. Ang lahat ng ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay nagpapatotoo lamang na ang relihiyon na ito ay relihiyon na mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Relihiyon na nag-iisa na nagmula kay Allah subhanahu wa ta'ala, katulad ng kanyang sinabi, Inna ad-dina indallahi al-Islam. Ang relihiyon para kay Allah subhanahu wa ta'ala ay ang Islam. At gayon din sinabi niya, wa may yabtagi ghayra al-islami dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sino mang maghangad ng iba pang relihiyon liban pa sa Islam, ito ay hindi tatanggapin mula sa kanya at siya sa kabilang buhay ay mapapabilang sa mga talunan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga mananampalataya ay marapat na proud, nagmamalaki sa kanilang relihiyon. Hindi nila ito dapat ikinakahiya. Dahil ang ating relihiyon ay relihiyon na tunay, relihiyon na mayroong mga paniniwala at mga katuruan na hindi gawa-gawa lamang ng tao o kaya ay may kinalaman lamang sa mga pamahiin. Ang ating relihiyon ay relihiyon na praktikal, na ang lahat ng mabuti ay pinag-uutos dito at ang lahat ng nakakasama sa tao ay pinagbabawal sa relihiyon na ito. Dalawang bagay, mga pinapahintulot at pinagbabawal na parehong matutukoy sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liban pa sa pagbibigay din dito ni Allah ng aral mula sa Quran. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, lahat ng relihiyon ay nagbibigay ng pagpapahalaga sa kanilang mga kasulatan. Subalit tayo na mga Muslim, tayo lamang ang nagpapahalaga ng tunay na pagpapahalaga sa aral ng mga propeta.
Tayong mga Muslim, nagpapahalaga tayo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang pagpapahalaga na hindi itinuon ng mga Hudyo kay Musa alayhi salam at sa lahat ng mga propeta na dumating sa kanila. Pagpapahalaga na nagmalabis din naman dito ang mga Kristiyano na dahil dito ay sinamba nila ang propeta nila si Isa alayhi salam. Tayo mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay nagpapahalaga kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi lamang sa pagdakila sa kanya o kaya ay pagsasambit ng mga pagpupugay sa kanya. Ang tunay na nagmamahal kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay yaong nagsisikap na maisakatuparan niya ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katulad nga ng sinasabi ng mga scholar na merong isang aya sa Quran na tinatawag nilang ayatul ikhtibar, aya ng pagsusulit, isang exam na para malaman ng tao kung siya ba ay minamahal ni Allah o siya ba ay tunay na nagmamahal kay Allah, ay dapat na taglay niya ang katangian nito. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah." Sabihin mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung kayo ay tunay na nagmamahal kay Allah, ay sundin ninyo ako, at dahil dito kayo ay mamahalin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Isa lamang ito sa mga patunay na marapat tayong nagpapahalaga sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi natin masasamba si Allah subhanahu wa ta'ala liban na lamang sa pamagitan nito, at sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi matatanggap ang ating mga gawaing pagsamba liban na lamang sa pamagitan nito, kasama na rin ang ikhlas o ang dalisay na layunin para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, "Wa may yuti'ir rasula faqad ata'a Allah." Sino man ang sumunod sa sugo ay tunay na sinunod niya rin si Allah subhanahu wa ta'ala, na nagpapatunay na hindi magkahiwalay ang Quran at ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagpapatunay ng pagiging battle ng paniniwala ng mga ligaw na mga sekta na nagpapakilalang mga Muslim katulad ng mga Quraniyun, na tinatanggi nila ang mga batas at ang mga paniniwala na bagaman nababanggit sa sunnah, subalit walang direktang pagpabanggit sa Quran. Mga tao na kung tutuusin nga ay kafir dahil si Allah subhanahu wa ta'ala mismo ang nagbigay diin na hindi magkahiwalay ang Quran at ang sunnah bilang batayan sa ating mga paniniwala at pagsasabatas sa ating mga gawaing pagsamba at mga pang-araw-araw na mga gawain. Si Allah ay nagpatibay pa nga dito sa pamagitan ng aya na ito.
Na sino man ang sumunod sa sugo, siya ay tunay na sumunod din kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ang ating mga scholar nga, alhamdulillah, mula ng panahon ng mga sahaba hanggang sa sumunod na henerasyon ng matutuwid na mga Muslim, lahat sila ay nagsikap na maitala at mapanatili ang sanad ng bawat ulat ng mga hadith mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang sa gayon ay mapagtibay natin mula sa mga batayan na ito, mula sa criteria na ito, kung ano ang paniniwalaan natin na mga naiulat mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siyang pinakikinabangan natin ngayon. Na sa pamagitan ng mga sanad, natukoy ang mga sahih na hadith, natukoy ang mga daif na hadith, at iba't iba pang mga aral mula sa mga bagay na may kinalaman sa sunnah at sa mga ulat dito sa mga hadith tungkol sa mga sinabi, iniutos, o kaya ay ginawa o ipinahintulot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gayun din sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul. O mga nanampalataya, sundin ninyo si Allah at sundin ninyo ang sugo. Na muli si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagbibigay diin na ang tao ay marapat na susunod kay Allah subhanahu wa ta'ala at susunod din kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walang sino mang Muslim o matinong Muslim ang makakaisip na hangarin niya na sundin si Allah habang sinusuway niya ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya sino man sa mga Muslim o nagpapakilalang Muslim na paghihiwalayin niya ang Quran at ang Sunnah, tunay na ang tao na ito ay hindi mananampalataya. Dahil si Allah subhanahu wa ta'ala mismo ang nagbigay diin na hindi magkahiwalay ang Quran at ang Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katulad nga na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ يُصِيبَهُمْ فِتْنَةً أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Yaong mga tumataliwas kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay marapat silang mababalaan sa kanilang pagsuway sa kanyang mga iniuutos dahil maaring darating sa kanila ang mga pagsubok o mga parusa o darating sa kanila ang parusa na masakit. Parusa o pagsubok dito sa dunya at syempre mas masahol pa rito parusa at pagsubok doon naman sa kabilang buhay. Gayun din sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum." Na sa aya na ito si Allah subhanahu wa ta'ala ay ginawa niyang batayan ang paniniwala at pagtalima sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ginawa niyang batayan ito kung sino ba ang tunay na mananampalataya. Na sinasabi niya, hindi, sumpa man sa iyong Panginoon, hindi sila tunay na nananampalataya hanggang sa gawin kanilang hukom, hanggang gawin kanila Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang hukom sa anumang bagay na kanilang pinagtatalunan. Na sa aya na ito, binigyang diin ni Allah subhanahu wa ta'ala na ang tunay na mananampalataya ay malalaman o makikilala sa pamagitan ng kanyang pagpapasakop at pagtalima sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na siya namang pinaggagamitan ng sunna. Ang tao na nag-aangkin ng kanyang pagmamahal sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay kanyang maipapakita. Ang pagmamahal niya sa sunna ay maipapakita niya sa pamagitan ng pagsasakatuparan dito sa abot ng kanyang makakaya, insya Allah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na napakaraming mga aya sa Quran ang nagbibigay diin na ang Muslim ay marapat na magpahalaga kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at magpahalaga sa kanyang napagtibay na sunnah. Ng ating mga paniniwala at ang ating mga gawaing pagsamba, insya Allah, ay nakabatay sa mga saligan na ito, nang sa gayon tayo hindi ay kailanman hindi maililigaw, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon na lumalaganap na ang masasamang impluwensya at mga syubuha, mga kalituhan na ipinapakalat ng mga tao, ng mga ligaw na sekta na nagpapakilalang Muslim o ng mga kalaban ng mga Muslim at mga mangmang, mga ruwaybida na nagdudunong-dunungan sa relihiyon. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala muli bilang paghihimok sa mga mananampalataya, sa mga tao na sundin ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya, Ya ayyuhalladhina amanu, istajibu lillahi walirrasul, idha da'akum lima yuhyikum. O mga nanampalataya, tumugon kayo kay Allah at sa kanyang sugo. Na dito, inilalagay na ni Allah ang parehong antas, sa parehong antas, ang pagtugon kay Allah at pagtugon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yun nga, hindi maaring sasabihin ng tao ay kakatwiran ng tao kahit kailan, sunna lang yan. O sasabihin niya, sunna lamang ang isang bagay kaya hindi niya ito gagawin, o kaya ay walang dalil sa Quran kaya hindi niya gagawin o iiwasan ang anumang naisabatas sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, bagaman ang salitang sunna ay maaaring mauunawaan natin sa kahulugan na mustahab o voluntaryo, ito, kahit ito ay hindi natin maaaring gagamitan ng katagang lang, na para bang minamaliit natin ito, na para bang ito ay walang saysay. Ang tao marapat na maunawaan niya na walang sino man ang papasok sa paraiso liban na lamang na gagawin niya ang mga gawaing pagsamba rito at maniniwala siya sa mga pinaniniwalaan sa relihiyon na ito ayon sa kaparaanan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya pangilagaan at pangilagan ng tao na siya ay makakapagsabi ng mga salitang sunna lang, nang sa gayon ay hindi siya mapapabilang sa mga tao na nagmamaliit sa relihiyon na ito. Dahil ang sunna na minamaliit ng mga tao, ito ay naglalaman ng paliwanag ng Quran at ito ay naglalaman ng kabuuan ng relihiyon na ito. So dito nga sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, o mga nanampalataya, tumugon kayo kay Allah at sa kanyang sugo kapag tinawag nila kayo tungo sa bagay na magbibigay sa inyo ng buhay. Na tunay na si Allah sa Quran at ang sunna ng kanyang sugo, wala itong ipinangaral na anumang bagay liban na lamang sa kung ano ang kapakipakinabang at wala itong ipinagbawal liban na lang sa kung ano ang masama. Na gayon din, panghuli, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Na kung kayo ay hindi magkakasundo sa anumang bagay, ay ibalik ninyo ang usapin na ito kay Allah sa pamagitan ng pagsangguni sa Quran at ibalik ito sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang sugo sa pamagitan naman ng pagsangguni sa kanyang sunnah. Siyempre, ang anumang magiging interpretasyon ng tao sa mga aya at hadith ng Quran at ng sunnah respectively ay marapat na naayon sa tama na pag-unawa at hindi sa interpretasyon lamang na inimbento niya, nang sa gayon ay magkakaroon siya ng pakinabang na pangmundo sa kanyang pagbibigay ng sariling interpretasyon. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang usapin ng pagpapahalaga sa sunnah at ang mas mahigpit na pagkapit dito ay mas kinakailangan ng mananampalataya sa panahon natin ngayon. Lalong-lalo na sa panahon natin ngayon na lumalaganap na ang napakaraming mga fitna at mga syubuha, mga panlilinlang sa relihiyon, kaya marapat na magiging mas mahigpit dapat ang kapit natin sa lubid ni Allah. Nang lubid ni Allah, hindi lamang ito nangangahulugan ng Quran. Ang lubid ni Allah ay ang anumang pinaninindigan ng relihiyong ito, lalong-lalo na ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.